Morning, boss.
Boss, magandang umaga ho.
Dante, kumpleto na ba yan? Tawag na sa akin, kliyente. Kailangan na deliver na tayo.
Boss, wala nang problema yan.
Sabihin mo sa mga bata humanda na.
Pera muna ng $100 mo.
Yan.
Oh, boss. Alin dito ang dollar mo?
Ito.
Hindi yan, boss. Ito. Peke ito.
Good, good. Good work. O sige, impake na yan. Hindi tayo dapat na magsayang ng oras. Dante, pag ikaw deliver na, gawa ka pa mga 2 milyon.
Yes, boss.
Okay. Boss!
Boss, may mga pulis.
Oh, higpitin na to. Mga pulis kami, wala tatakbo! Kunin lahat ng ebidensya! Ano kayo? Saan na kayo? Kunin! Kunin lahat ng ebidensya! Iba yung mga baril! Kunin lahat yan!
Sir, wala na laman tong kaunto.
Ano?
Sir, wala dito yung mga dollar, sir.
Lahat?
Lahat, sir. Wala na, sir.
Teka, teka, sandali, Mr. Policeman. Baka mali kayo ng pasok. Ano ba kaso namin?
Sir, liliyab yung ebidensya natin. Wala tayong laban dito.
Eh bakit may mga baril yan? Pulis ba yan? Pulis ka ba?
Sir, sir, hindi kami mga pulis. Pero kumpleto ang mga papeles namin.
Tignan mo yan! Tignan niyo mabuti yan!
Sir, kompleto mga papeles.
Tayo!
Sir, hindi mo pwedeng huliin yan. Kompleto ang papeles yan.
Wala akong pakialam. Lahat! Sir, nakita ko doon sa monitor. Marami palang kamerang nakakalat dito. Kaya pagpasok natin dito, kitang-kita tayo.
Ebidensya. Nakita na natin kanina may ebidensya eh. Aliwa-liwanag nakita natin may mga dollars kanina eh. Nagtira pa sila ng isa.
Mr. Policeman, akin yan. Totoong dollars yan. Huwag mo pang interesan. Kanina ko ba hahanap yan eh?
Finders keepers! Huliin lahat ng may mga baril! Dalhin lahat yan!
Lakad!
Imbestigahan! Tignan natin kung totoo ang mga papel niyan!
Lakad, lakad! Sige, lakad! Sige!
Bilis!
Sandali na lang. Sandali na, sir.
Ay!
Hold up to! Akin na yung bag!
Ano aking gagawin?
Sige, sige, ikaw mingan.
Akin na sabi!
Ika-6 na utos ng Diyos, masama ang magnakaw!
Aha! Sige! Oh, galing ah! Galing! Oh!
Inuulit ko! Ika-6 na utos ng... Ika-8 pala! Masama ang magnakaw!
Kalin, kami tanaw malaki utang loob sa iyo, ha. Ako meron regalo, 2,000 piso. Ikaw tanggap, ha.
Naku, hindi ho, hindi ho. Eh, talaga masama lang yung ginagawa ng mga snatcher. Kaya ginawa ko lang ho yung dapat. Bigyan ng leksyon.
Alam mo, Kading, kami, Mr. Lee, galing Hong Kong. Bili marami alahas. Lagay lahat bag. Malaki-laki halaga din yun. Kami hindi papayag hanggat hindi ikaw tanggap pera.
Teresa, halika. Siya si Kalin. Oh, mamait mo tapang pa siya tulong sa amin kanina. Siya si Teresa, aking mamangkin. Siya tatay, aking kapatid. Ha. Siya nanay Francis. Siya laki dito sa amin, ha. Kalin, mamuti, ha. Bago ikaw alis, mamuti kain muna, ha. Ha? Okay, ha? <laughs>
Tenyente, binibigyan namin kayo ng 24 oras para mahuli kung sino pumatay sa kapatid ko. Pag hindi nyo sila nahuli, kami na ang bahalang gagawa ng paraan.
Junior!
Magbabayad ng mahal kung sino man ang may kagagawan nito.
Kuya, hindi mangyayari ito kung hindi kagustuhan ng Diyos.
Kagustuhan ng Diyos? Ito, kagustuhan ito ng Diyos?
Kuya, kung minsan ay napakahiwaga ng mga paraan ng Panginoon.
Tumahimik ka na nga. Junior. Anong klase kang kapatid? Paano ka pa nakakapagsalita ng ganyan? Wala ka man lang bang pagmamahal kay Belinda?
Pa? Si Teniente.
Ano balita, Teniente? Nahuli na ho namin tatlong suspects. Puro mga...
Nasaan sila ngayon, Teniente?